Suka ni guys, oh, palita og gamay lang nga suka guys kay tipid ba, parang dali ta madato. Ingon sila pag magtipid dali daw madato. Kaya guys, ato ding isulod aning bottle parang dili siya ma buslot o mausik. Oh, mao ni ato ang isulod na to diri guys, parang dili siya mausik.
Gusto ko. Na bisan gani-gani ka ng dugon. San pag pa ba? Di man dautan pagtin pagtindog lang.
Ana ra diri guys, ana ra sa pag balis nimo parang di siya mausik no, hinayan ra nimo og hawid.
Ina ko na niya, mahuman na lang na sa dugo, di ko sugat.
Buslutan ra nimo sa kilid. Oh, ana na siya guys, ana.
Yang panty, yang laban.
Oh, di ba guys?
Ah, nagani pa na eh mo dilugan diha.
Sana mayroon kayong natutunan at mayroon pa guys.
Timing nga para magtrabaho ko di di kid magtiman ang dilugan kay di man pud laba.
Magluto day tag pinaksiw sa iring, sudan sa iring ba. Oh, mao na siya kadaghan guys. Oh, di ba?
Tapulan man na.
Safety na. Pang takloban, oh.
Sumo, sumo ba sumo?
Nag-TikTok ko si Arlene, Arlene na na.
Ayan guys, yung suka.
Liter.
Unya day guys, nagpalit pod si partner og one fourth na oil, tapos ato po ning ibalin guys kay parang dili siya mausik ba. Ayan, safety gihapon guys diara guys, oh. Parang ibalis dere.
Sabaan. Mga kamot Marivic.
Nag-reels ra ko. Oh, ibalis na to diha guys kay para siyang dili mausik guys.
Kabalo sa magluto Ikaw. Ito daw mo.
Oh, diba?
Ano ako?
Abrihan na to tong kuan.
Unya day guys, padayon niya to ang
Cellphone.
Ano ako na na.
video kay magluto ta.
Lami lami day.
Mamaya maya abangan nyo lang guys.
Hmm?
Isda din ni guys para sa iling kaning gitawag og tamban, kanang sardines ba? Oh, gawin ng sardinas. Ito 'yon. Ito 'yon guys, yung tamban. Oh, tapos dagko gagmay man ni guys, paksiwan ra ni para daw ni sa iring.
Phosphorus and zinc.
Unsa na tingin
Ang zinc para infection na siya sa ah uh, kontra sa infection katong sa COVID. Kusog ni kuan na siya ni reappear. Dili mag
Para bitaw ascorbic acid kay na may zinc daw kuan dayon.
plus moingon siya plus zinc mo fight og infection.
Oh.
Nagali vitamin D. Ang D para ang D sa una source man unta ra na sa source man na sa kuan. Ah, sunlight, sunshine. Karon kay nanay sila laing sources. Contain more vitamin C than oranges. Paano mo C?
Dili kilaon.
Ako may balaan ani moringa sa una.
Hmm.
Hmm, dami sa gisuot og init.
Jersey, init ina uy.
Hmm. No, imo isulod dito sang nasa piloonon.
Ikaw kay na.
Aw nasa hangir.
Asa imong short ana? Basi wala siya nagmanti. Agay, jersey sad.
<laughs> Di mo samot nagkainit ang magpanti lang sang.
Ay, makainit na siya. Gihugasan nimo na. Imong gisabunan.
Mga sis, magpaksiw na ta mga sis. Paksiw na ta, unahon nato igluto ning isa. O, isa ka pinaksiw.
Dili na ko magbuwa kay sakan ako nimo.
Ready na siya. Kay naa naman na siya ilamas daan. Ato naman na siyang gitimplahan.
Dili man sa sa sinina.
Tapos pagluto na lang ang kulang.
Sabong mga sabong.
Unya, ato na siyang takluban kay parang dali siya maluto.
Wala kay. Dili man kay silyado man to mao pa man ako giabrihan.
Oh. Unya di ay gamit nato kahoy lang, dili ta mag. Mao ni among gamit diri kay puro ra ni ah, kadalasan libre.
Ako na ito. Naikan mo.
Oo, libreng kahoy. Wala, dili na ka magbayad kay manguha ka lang dira sa kilid. Oo. Ana nagsiga na siya mga suki, libreng kahoy. So wala tay, di ta makapalit og tuda kay puro ra kasagaran libre ni atong gigamit. Unya kani sad ang kilo ani no kay one hundred ang kilo, one kapin ang kilo ani, so sixty ang tunga. Oh, tamba na siya. Bahog sa iring. Lutoon day na namo. Unya kay parang tao na pod ang iring. Bahagi na pod sa among kinabuhi ba. Na malingaw man gud mi kay magdula-dula sila. Oo, tapos dandagan makatawa sad mig apil mao nga amo na lang sanang silang pakanon. Nara day sila oh. Nanggawas. Unya pagkahuman day ning pinaksiw sa iring, ato nang hugasag otro tapos atong itaklang og balik kay naa pod tay pinaksiw para sa tawo. Oh, huwaton lang ninyo ha, parang mahumanta. Unya mga lods, mga guys, sa wala pa nakabakas dyan, magbakas na kayo dyan sa baba. O dito, magbakas na kayo dito oh. Ayan dito oh, magbakas na kayo. Para let's go. Let's go mga suki. O diba mga lods, o diba mga guys. O mga kamarimix. Ito yung buhay natin. Hindi tayo mahiya dahil ito yung buhay talaga natin. Mamayaman man tayo, kaya dadaan talaga tayo ng ganito.
Oo mga sis, oo mga guys, bago tayo dum- pumunta sa taas, mayaman, dito tayo mo dun, dumaan. O, dumaan muna tayo dito bago tayo magsikap ng magsikap, magsikap ng magsikap. Ayan, intindihan nyo ba ibig kong sabihin? Ayan ang salita ko, Luzon, Visayas, Mindanao, dahil nga Tagalog, Bisaya, o naghalo na. Kaya, uy, nagbukal na diay siya guys, mga kamarimix, nagbukal na. Unya, humot na siya, kay gibutangan man natog ahos og loy-ah. Nahumot-humot pod siya. Manguha sad ko ani kay ganahan man ko mukaon ana, kay giayo man sad na nako, hinlo man sad na. Oh, mukuha ko ana kay ganahan man ko ana kay tambok siya ba. Hala, ingkalit lagi og hangin-hangin mga ka mga kamarimix kay ingon man sila naa daw low pressure. Ingkalit rag hangin-hangin. Hindi ba kita nimo kamarimix? Mahangin kay ngit-ngit man gud. Nya mosulod na dita kay ang atong gitak-ang basing hubas na. Atong tan-awon bisang na, basing napagod na ni mga kamarimix. O ang makarelate pud ani no kadto ra sang moluto gun ani ba katong mga nilutoan nga ani, ah, pinobre pagkaluto tapos tong mga mayaman nako di jud na siya mo tan-aw sa imuhang mga luto ngon ani kay wa man na sila naanad sa unaning pagkaon. Dili sad na mga kamarimix mag-iwan sila ng bakas kay mangdiri man na sila. Oo, kay mo nila ang pagkaon sa pobre kalain. Tapos dili man mi unana among pagkaon. Gawas ang mga pusa kay gigutom na kuno sila. Kabalo sila nga gilutuan sila og sud-an, mao diri pod sila nagtampunga sa abuhan. Oo. Ayan, ang dami nila, nagantay sila sa ulam nila. Hala, mga piso, tuwa didto oh, dili kayo makita kay hinay siga ato ang kwan. Nangabasa ang lima ka buok piso da mao kay gibalis ingbalik gyapon dira tuwa. Basa. So gayong ulan. Mao ni oh mga guys. Bahog sa iring ato siyang dugmokon kay parang di sila matuk-an. Ready na mga guys, tan-awa among iring mga guys, bibo kayo mga on.
O di ba guys, nakita nyo, daghan kay buhi. Hmm? Ayun guys, kapag nagustuhan nyo ang video ko, maraming salamat. Maraming salamat sa nakagusto sa video ko. Kung wa mo kagusto, skip nyo lang. I-skip na lang. Maraming salamat sa pagpanood. Maraming salamat sa inyong lahat. Ingat kayo lagi.